Good morning guys! Hello! Ayan, welcome to my YouTube channel. It's me, Gloria twenty-four T V. Kung baguhan ka lang sa aking channel, please like, share, and subscribe para ma-update ka lagi sa aking mga video. Ayan guys, uh, for videos today is uh, ipapasyal ko kayo sa aming uh, dito, oh, may mga tanim, may mga tanim kami, kaya ipapakita ko sa inyo. Ito guys, may, marami kaming mga tanim dito sa aming bukid. Ayan. May mga saging kami. Ayan guys, so yung mga saging. Puro ano yan, saging hanggang doon. Tapos dito din sa kabila. Eh, ayan, ang daming saging guys. So, puro sa sagingan dito guys. Tapos dito naman sa likod niya is mga tanim na mga gulay at saka may prutas na rin. Ito yung aming sitaw. Ayan guys, oh, may, namumunga na sila kaso nga lang medyo maliliit pa lang siya. Oh. Ayan, ang dami niyang bunga. Oh, ang haba guys. Oh, ay, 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 ang haba. Ayan siya, oh, ang haba. Ayan yung mga tanim namin, namumulaklak na sila. Ayan yung bulaklak niya, oh. Nag-uumpisa na silang ano, namumulaklak. Ayan, oh, ang dami, oh. Ayan, oh, guys, ito, eh. Ayan, ang dami niyang bunga, guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Oh, kaso nga lang, papalakihin pa natin. At saka may mga papaya din kami, guys. Ang baba lang, tapos namumunga na rin. Ayan, oh. Ay, abot-abot lang, guys. Mababa siya. Ito, oh, ayan yung mga bunga, kaso maliliit pa lang sila. Mababa lang, ayan na lang yung ano niya, yung, yung ugat niya. Andyan lang sa lupa. Tapos, may mga okra kami. Ayan. Namumunga na rin guys. Oh, ito yung okra. Ayan, maraming okra. Ito. Okra din to guys. Namum na ano na sila, oh. May mga bunga na sila. Ayan. Hmm, ayun yung bunga pa niya.
Oh. Yan. Hindi ko kukunin kasi hindi kami magugulay ngayon guys. Tapos may mga kalabasa rin kami. Ito namumulaklak na rin siya guys. Oh. Ayan yung bulaklak niya. Ang dami nilang bulaklak. Ayan oh. Ayan oh, yung mga bulaklak nila. Malapit na rin siyang mamunga guys. Kasi namumulaklak na. Tapos itong banda doon, mga palayan na yan guys. Ayan, palay yung tanim niya dyan. Kaso nga lang, ang ipapakita ko lang yung mga gulay lang namin. <laughs> Tapos pag namunga na yung palay, ibibidyo ko rin. Tapos may mga kamote din kami guys. Oh. Ayan yung kamote. Bali kamote ito. Lahat to. Kamote yan. Tapos may lemongrass kami. Ayan, yung lemongrass. Ayan, lemongrass hanggang doon. Yung sa dulo niyan. Tapos may pinya din kami tinanim. Katatanim lang guys. Ayan yung mga pinya. Pinya lahat yan guys. Ayan, yun hanggang doon din. Ayan, pinya lahat yan guys. Ayan. Oh, ito pinya din. Tapos may kamote. Yung puting kamote yung ini-, linalaga guys. Ayan, kamote yan. At saka meron din kaming kamote violet. Ito yung ano niya. Tapos may opo, namumunga na rin yung opo namin. Ayan, ito na guys. So, <laughs> meron na siyang bunga. Ang dami siyang, ang dami niyang bunga guys. Ayun, meron pa doon. Ito. Ayan, ayan yung mga bunga niya. Tapos kamote, lahat yan guys. Kamote lahat yan. Tapos yung dito banda, talong. Ayan guys, so namumunga na rin yung talong namin. Ayan o, oh, ayan, may bung-, may bunga na rin. Ayan, nag-uumpisa na silang mamunga. Lahat yan guys is mga talong. Eto banda, okra. Ayan, oh, di ba? Ang dami naming tanim guys. Kaya pag, uh, masipag kang magtanim, hindi ka magugutom dito sa probinsya. Kasi marami ka, ma-, marami kang makukuha gulay. Ayan, namumunga na rin yung aming talong. Ayan, tapos doon yung mga pinya. Ayan, ah, nakikita nyo yung ano namin, mga taniman. Tapos saging na yung dito banda. Yan, dyan na banda, saging na yan lahat guys. Ayan, may mga bunga din yung, yung saging. Papakita ko guys. Ayun. Kaso, maliliit pa lang. Kat-, katatanggal lang yung ano. Eto guys, oh. Katatanggal lang yung, aray.
Asan ba? Medyo madilim. Ayan guys yung bunga. Katatanggal lang yung puso niya. Tapos meron pa dito. Papakita ko sa inyo guys. Ayan o, mas malaki yung ano niya, madilim. Na, nasisilaw ako sa ano, sa araw. Hindi ko makita yung camera ko. Ah, kita nyo ba guys? Asan ba? Ayun! Ayan na siya guys. Oh. Oh, diba? Ayan yung bunga niya. Ayan siya. Tapos ito yung kamuting kahoy namin guys. Ayan. Hanggang dun sa dulo niyan, kamuting kahoy. Ayan, yung mga tanim namin dito sa aming ano, may buko din. Ayan yung buko. Ayan. Ayan, buko doon sa ano yan. Ito, ito guys, oh. Buko, buko ito. Ayan, hanggang doon, buko din yan guys. Ayan yung kamuting kahoy, talong, at saka, ayan, la-, lahat yan is, uh, taniman ng gulay. Yung nakikita nyo dyan na may ano, mga kahoy-kahoy, anuhan ng opo at saka kalabasa. Ayan, dito na yung aming sagingan. Oh, di ba? Mayroon kami, may mga prutas din, may mga papaya, bayabas, ayan yung saging, natumba na yung saging guys, oh. Natumba na yung saging, hindi pa na ano siya, oh. <laughs> Ayan siya, oh. May, may bunga pa siya. Kaso nga lang ano siya, oh. Hindi siya maano, ma, uh, bata pa. Ayan yung mga manok namin guys, oh. Dito na sila kumakain. Ayan yung mga manok namin. Ayan yung, ayun, yung malaki. Ayan guys, ang sarap iluto yan sa adobo. <laughs> Kaso lang eh, hindi namin inaano kasi ayan yung, uh, lalaki, sila ang nag-aano ng mga babae naming manok. Ito yung puso niya, puso ng pagmamahal, <laughs> sabi nila. Ayan yung mga papaya namin na andyan lang. Ayan guys, oh. May mga bunga din yung papaya namin. Tapos may suha kami. Ewan ko lang kung may, pa, may mayroon pa siyang bunga. Ay, meron pa. Ayan guys yung bunga niya. Oh, ipapakita ko yung bunga ng suha namin. Ayan, oh. Suha.
Ayan siya guys. Tapos, mayroon din kaming mga rambutan. Ayan guys, dito parte na is rambutan na siya. Ayan, oh. May mga bunga siya guys. Ayan yung mga bunga niya. Papakita ko sa inyo. Marami na rin yung bunga. Ayan, oh. Nasaan na? Ayun, oh. Andyan yung mga bunga niya. Nasa taas guys. Oh. Ayun, oh. Oh, ayan. Yung mga bunga niya. Nasa taas kasi. Medyo mataas kasi guys eh. Ayun, kita niyo doon. Oh, ayan yung mga rambutan namin. Marami siyang ano, marami siyang bunga. Ah, ila, ilayo konti para kita. Ayan, oh. Kaso nga lang, hindi pa siya masyadong hinog. Ayan, yan yung ba-, banda lahat dyan guys is, yung nakikita nyo yung puno na yan, rambutan lahat yan guys. Ayan yung ano namin. Tapos, mayroon din kaming avocado. Kaso nga lang, naubos na yung bunga. Ayan yung puno ng avocado namin. Ayan, tapos may bayabas din kami. Ayan, ah, ito yung ano, avocado, puno ng avocado. Ayan guys. Kaso nga lang wala na siyang bunga kasi, ah, naubos na namin, hindi ko na nabidyohan. <laughs> Ayan, papaya. Ito yung lahat yan, rambutan yan lahat guys. Yung mga iba kong rambutan kasi hindi siya namunga. Tapos may mga atis din kami. Ayan, yung mga prutas namin. Kaya guys, ang sarap mamuhay dito sa probinsya. Basta't may ma-, masipag ka lang magtanim. Ayan, may mga bunga na rin yung mga <clears throat> atis namin. Excuse me, ayan. Ayan yung mga atis namin. May bunga na rin siya. Ayan, oh. Marami rin siyang bunga. Mababa lang siya. Mm. Mm. Ayan. Tapos, yun pa. Marami, marami, marami-rami rin siyang bunga, guys. Ayan, yung mga bunga niya. Kaso nga lang, hindi pa siya hinog. Ayan. Tapos, ito naman yung mga bayabas namin, guys. Marami siyang bunga, kaso maliliit pa. Hindi pa siya talagang as in na makukuha kasi maliliit pa lang. Mababa din siya, oh. Ayan, oh. Ang dami niyang bunga, guys. Kaso, maliliit lang. Oh, maliliit pa. Hindi pa talaga, ano. Pag na, na, nahinog ito, guys, talaga ang dami. Dami niyang bunga. Ayun, oh. Nandyan lang. Tapos, uh, abot kamay lang siya. Ayan, oh, ang dami. Oh. Hmm, dami niyang bunga. Ang sarap-sarap.
Ayan siya guys. So, ang dami-dami. Oh. Nakikita niyo ba guys? Ayan, ito yung aming likod bahay. Ayan siya. Bali, taniman lahat-lahat yan yan guys. Marami. Ayan yung puno pa ng papaya. Tapos bayabas. Marami, marami kaming ano, uh, tanim. Hmm. Ayan guys. So, lipat na na naman tayo. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat guys sa iyong panunood sa aking mga video. Thank you so much. Bye-bye.